Magandang araw sa inyo, mga makapilipinong taga-subaybay. Sa araw na ito ay panibagong dunong ang ating taglay. Oras na naman ng wagas na pagkatuto, kaya halina't maglakbay sa daigdig ng wikang Filipino. Bilang mga Pilipino, napakahalaga sa atin ang ating sariling wika, ang wikang Filipino. Sa araw-araw nating pakikipag-usap, pasulat man o pasalita, ito ang ating gamit upang maipahayag ang ating damdamin, ideya at saloobin. Ngunit alam niyo ba na kahit tayo araw-araw nang nagsasalita gamit ang wikang ito, marami pa rin sa atin ang madalas nagkakamali sa paggamit ng ilang salita. Minsan, ang akala nating tama ay mali pala. At dahil paulit-ulit itong ginagamit sa maling paraan, napagkakamalang tama ng marami. Kaya naman, sa ating aralin ngayon, aalamin natin ang ilang mga salitang madalas mali ang paggamit. Mula sa magkaibang kahulugan, maling anyo, hanggang sa mga salitang tila pareho pero may malalim na kaibahan. Handa na ba kayo? Tara, tuklasin natin ang wasto at angkop na paggamit ng mga salita sa wikang Filipino. Isa sa madalas magkamali tayo mga Pilipino ay ang paggamit ng mahaba at maiksing nang. Ano nga ba ang tamang gamit nito? Una nating bigyang diin ang paggamit ng NANG o nang na mahaba. Tandaan, gagamitin natin ito kapag sumasagot ito sa tanong na paano at gaano. Halimbawa, sa pangungusap na, tumakbo si Ben ng matulin. Ibig sabihin, sumasagot ito sa tanong na, paano tumakbo si Ben? Di ang sagot, ng matulin. Tumakbo siya ng matulin. Samantala, sa pangungusap na pangalawa, tumakbo si Ben ng 1 kilometro. Ibig sabihin, sumasagot naman ito sa tanong na gaano. Bukod pa rito, gagamitin din natin ang nang na mahaba kapag inuulit ang salitang kilos or salitang ugat. Halimbawa, takbo ng takbo ang bata sa paaralan. Ibig sabihin, ang salitang takbo, kapag inulit natin sa pangungusap, gagamitan natin ito ng nang na mahaba. Takbo ng takbo. Another example, si Carlos ay lukso ng lukso. Dahil inulit natin ang salitang lukso, ibig sabihin gagamitan natin siya ng nang na mahaba. Isa pa, gagamitin din natin ang nang na mahaba bilang pangatnig sa pangungusap na hugnayan. Kapag sinabi nating hugnayang pangungusap, binubuo ito ng dalawang pangungusap na pinag-isa. Halimbawa, makikita dito ang dalawang pangungusap na nahuli ako kanina. Ito ay isang karaniwang pangungusap.
At bumuhos ang ulan. Dalawang pangungusap. Subalit kung layunin natin itong pag-isahin, magkakaroon tayo ngayon ng tinatawag nating hugnayang pangungusap. At upang ito ay pagdugsungin, gagamit tayo ngayon ng nang na mahaba. Nahuli ako kanina nang bumuhos ang ulan. Dalawang pangungusap kanina, subalit ito ay atin ng pinag-isa. At yan yung tinatawag nating hugnayang pangungusap. Kung maliwanag na sa atin ang gamit ng nang na mahaba, ngayon paano naman natin gagamitin ang nang na maiksi? Una rito, kapag sumasagot ito sa tanong na ano. Halimbawa, ano ang iyong kinain? Kumain ako ng pansit kaninang umaga. Ibig sabihin, hindi natin gagamitin ang nang na mahaba sa pagkakataong ito sapagkat focus nito na sumagot sa tanong na ano. Ikalwa na gamit ng nang na maiksi kapag nagpapakita ito ng pagmamay-ari or possession or ownership. Halimbawa, nakabibingi ang tahol ng aso ng kapitbahay. Ibig sabihin, kung ating susuriin ang pangungusap, kaninong tahol? Ibig sabihin, tahol ng aso. Ang aso ang nagmamay-ari ng tahol o tunog batay sa pangungusap. Kaninong aso? Sa kapitbahay. Ibig sabihin, kung ito ay nagpapakita ng pagmamay-ari or ownership or possession, ibig sabihin gagamit tayo ng nang na maiksi. At higit sa lahat, gagamit tayo ng na maiksi kung gagamit tayo bilang pananda sa tuwirang layon ng pandiwang palipat. Halimbawa, ang nanay ay naghanda ng pagkain sa bahay. Ano ang inihanda ng nanay? Ibig sabihin ay pagkain. Ibig sabihin pandiwang palipat. Batay sa pangungusap, you need to identify kung ano ang salitang kilos. At yan yung salitang naghanda. Ano ang inihanda? Pagkain. Ibig sabihin, iyon yung pandiwang palipat. Ngayong maliwanag na sa atin ang nang na mahaba at nang na maiksi kung paano ito gagamitin, ngayon ay dumako naman tayo sa pangalawa. Ang gamit ng din, rin, daw at raw. Paano kaya natin ito gagamitin ng tama?
Gagamitin natin ang din o rin kapag ang sinusundang salita ay nagtatapos sa patinig at malapatinig na Y at W. Samantala, gagamitin natin ang daw at raw kung ang sinusundang salita ay nagtatapos sa katinig. Halimbawa, gusto raw niyang pumasok subalit kanselado ang klase. Batay sa unang pangungusap, gumamit ng raw sapagkat ang salitang gusto na sinundan nito ay nagtapos sa patinig. Samantala, sa pangalawang pangungusap, dapat sumunod din ang bawat mag-aaral sa polisiya ng paaralan. Ginamit ang salitang din sapagkat ang sinundang salita nito ay sumunod at ang salitang sumunod ay nagtatapos sa letrang katinig na letrang D. Subalit, pansinin natin ang ikatlong pangungusap. Isinasaad dito na ginagawang araw daw ni Juan ang gabi para lamang mabuhay ang kanyang mga anak. Sabi natin kanina, kung ang pangungusap o kung ang isang salita ay sinusundan ng salitang nagtatapos sa patinig at malapatinig tulad ng W at Y, kinakailangan ito ay sundan ng raw o rin. Subalit, bakit sa pangungusap na ito ay sinundan ito ng daw? Tandaan, kung ating babasahin nga naman ito na ginagawang araw raw ni Juan, ibig sabihin nagkakaroon ng pag-uulit o redundancy ng isang salita or ng isang pantig sa pangungusap kung saan hindi ito magandang pakinggan sa ating pandinig. May mga pagkakataon na sa wikang Pilipino sa batas ng ating gramatika, may exemption to the rule tayo na ginagamit tulad nito. Bagaman, kung may mga pagkakataon na gumamit ng malapatinig na W at Y at wala namang naganap na pag-uulit ng pantig sa pangungusap, maaari nating gamitin yung batas na ito na kapag patinig at malapatinig, gagamit tayo ng rin at raw sa ating mga pangungusap. Ngayong alam na natin ang gamit ng mga salitang raw, daw, rin at din, alamin naman natin ngayon kung paano natin gagamitin ng tama sa pangungusap ang salitang subukin at subukan. Tandaan natin na ang subukin ay nangangahulugan ito ng pagsusuri o pagsisiyasat sa uri o lakas o kakayahan ng isang tao o bagay. Kumbaga, kung isasali natin sa wikang Ingles ito, ang salitang subukin ay may katumbas sa wikang Ingles na to test. Samantala, kapag sinabi nating subukan, nangangahulugan ito ng pagtingin upang malaman ang ginagawa ng isang tao o mga tao.
Kung isasali natin sa wikang Ingles, ito ay may katumbas na to observe. Pansinin natin at suriin natin ang mga halimbawang pangungusap. Sa unang pangungusap, subukin mo ang pabangong ito at napakabango. Subukin ang ginamit, hindi subukan, sapagkat malalaman mo lamang kung talagang mabango nga ang isang pabango, ibig sabihin kung ito ay susubukin mo or itetest mo. Samantala, alamin naman natin yung pangalawang pangungusap. Isinasaad diyan na subukan natin kung nandaraya sa eksamen ang mga mag-aral. Anong ibig sabihin? Titingnan o obserbahan, to observe. Hindi itetest, kundi susubukan, titingnan kung talagang nandaraya nga ang mga mag-aral. Tandaan, iba ang subukin sa subukan, sapagkat ang subukin, in English, it is what we call to test. Samantala, when we say subukan, ito ay to observe o tingnan kung ano ang ginagawa ng isang tao o mga tao. Ngayon naman, alamin naman natin ang pagkakaiba ng pahirin sa pahiran. Sa pagkakataong ito, dapat maging maliwanag sa atin na kapag sinabi nating pahirin, nangangahulugan ito ng salitang kilos na pagtanggal o pagpawi sa isang bagay gamit ang pamunas. Samantala, pag sinabi naman nating pahiran, nangangahulugan itong ginagamit upang tumukoy sa paglalagay ng isang bagay sa pamamagitan ng pagpupunas o pagpahid ng kamay. Kung isasali natin sa wikang Ingles ang salitang pahirin, ibig sabihin ito ay to wipe off. Samantala, pag sinabi nating pahiran is to apply. Tingnan natin at suriin ang mga sumusunod na pangungusap. Nariyan ang pahiran mo ng Vicks ang likod ng kapatid mo upang makahinga siya ng maayos. Makikita natin na ginamit ang salitang pahiran at hindi pahirin kasi ang ibig sabihin ng pahiran ay lagyan at hindi alisan ng Vicks ang likod ng kanyang kapatid. Samantala, sa pangalawang pangungusap, pahirin mo ang sipon ng kapatid mo. Tama na pahirin sapagkat kinakailangang alisin. Mali kapag ginamitan natin ng pahiran sapagkat hindi mo naman lalagyan ng sipon ang kapatid mo. Kaya dapat sa mga Pilipino, sa paggamit ng mga salita, mahalaga na alam natin ang kahulugan ng mga ito upang hindi tayo nagkakaroon ng maling pagkaunawa at maling paggamit sa mga ito upang hindi magdulot ng kalituhan. Pinakahuli sa ating aralin ngayon Ating pagkumparahin at liwanagin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng sundin sa sundan. Sapagkat tandaan natin, kapag sinabi nating salitang sundin, ito ay tumutukoy sa pagsunod sa payo, utos o pangaral. Samantala, pag sinabi nating sundan, nangangahulugang itong gayahin o pumunta sa pinuntahan ng iba, pagsunod sa landas ng isang modelo. Suriin natin ngayon ang mga halimbawa. Unang halimbawa, sundin tuwina ang utos ng magulang. Pangalawa, sundan ang mga naging pangarap ng iyong mga kapatid. Ano ang pagkakaiba ng dalawa? Kung ating isasalin kasi sa wikang Ingles, ang salitang sundin is to obey. Ibig sabihin, yung utos ng magulang mo ay susundin mo or i-obey mo at hindi mo susundan kasi ang utos sinusunod, hindi susundan. Tingnan naman natin sa pangalawang pangungusap, sundan ang mga naging pangarap ng iyong mga kapatid. Ibig sabihin, you need to follow. Hindi mo i-obey. Iba yung sundan sa sundin. Nagkakaroon ng ibang kahulugan batay sa gamit nito sa pangungusap. Ngayong alam niyo na kung paano nga ba natin tamang gamitin ang ilan sa mga salitang Filipino, subukin natin ngayon kung may natutunan kayo sa maiksi nating talakayan. Bilang aking panuto, magbibigay ako ng pangungusap na may mga nawawalang salita at kailangan ninyo itong lagyan ng tamang salita batay sa pamilian ng mga salitang ating pinag-aralan. Handa na ba kayo? Halina't ating simulan. Una, sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas ng mga Pilipino, hindi lang sila nawawala ng pag-asa at patuloy na lumalaban para sa kanilang pamilya. Batay sa konteksto ng pangungusap, ano ang tamang gamitin? Din o rin? Hindi din o hindi rin? Kung ang inyong sagot ay rin, tama, sapagkat sabi nga, ang salitang sinusundan nito ay hindi at ito ay nagtatapos sa patinig, kaya dapat lagyan natin ito ng rin. Pangalawa, sinabi ng nanay sa kapatid na pahiran, pahirin ng sipon ng bata. Ano kaya ang tamang salita na dapat gamitin? Kung ang sagot ninyo ay pahirin, tama ang inyong kasagutan sapagkat sabi nga ang pahirin sa wikang Ingles is to remove, pag sinabi naman nating pahiran ay to apply. Pangatlo, alin kaya ang tama? Nagkansela ng klase ang LGU nang magkaroon ng malalakas na pag-ulan sa lugar, nang kaya na mahaba o nang na maiksi?
Kung ang sagot ninyo ay nang na mahaba, tama ang inyong sagot sapagkat makikita natin sa pangungusap na ito na ito ay isang halimbawa ng hugnayang pangungusap. Pang-apat, blank mong gamitin ang sabong ito at baka hiyang sa iyo. Ano kaya ang tamang sagot? Kung ang inyong sagot ay subukin, very good. Sapagkat sabi nga, ang salitang Ingles ng subukin is to test. At dito na nagtatapos ang ating makabuluhang talakayan. Naway naunawaan ninyo na ang wika ay hindi lamang gamit sa pakikipag-usap, kundi isa ring responsibilidad. Sa bawat salitang ating binibigkas o sinusulat, mahalagang maging wasto at malinaw sa tuwina. Tandaan, ang tamang gamit ng salita ay salamin ng tamang pag-iisip. Bilang mga Pilipinong tagapagtaguyod ng ating wika, tungkulin nating itama ang mali at isabuhay ang tama. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako ang inyong gurong maka-Filipino, Sir Postor. Magkita-kita tayong muli sa susunod nating paglalakbay sa asignaturang Filipino.